Maligayang pagdating sa aking channel. Anino ng Buhay. Mga kwentong puno ng takot at hiwaga.
Kasamang sumpa. Sa gitna ng kagubatan, haharap siya sa mga nilalang ng dilim, at sa bawat tibok ng mutya, ay unti-unting nagbabago ang kanyang pagkatao. Tao pa ba siya o isa na ring halimaw? Alamin ang nakakilabot na kwento hanggang dulo. Binatang binigyan ng mutya ng lawin. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, tahimik ang kagubatan. Ang hangin ay malamig, at ang mga sanga ng puno ay tila gumagalaw ng kusa. Naroon si Elias, isang binata na palaging sinusubok ng kapalaran. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagod, ngunit may tapang na kumikislat sa ilalim ng anino ng gabi. Sa kanyang dibdib, nakasabit ang isang kakaibang mutya. Ito ay ibinigay sa kanya ng isang mahiwagang lawin na minsang lumapit noong siya ay nag-iisa sa bundok. Sinabi ng nilalang na ito ang magiging sandata niya laban sa mga halimaw ng dilim. Ngunit may kapalit ang bawat kapangyarihan. Sa bawat pintig ng mutya, nararamdaman niya ang bigat ng malamig na dugo sa kanyang ugat. Parang may boses na umuukit sa kanyang isipan. Paulit-ulit na bumubulong ng mga lihim na hindi niya maunawaan. Habang naglalakad sa madamong daan, napansin niyang walang huni ang mga kuliglig. Tahimik ang paligid, sobrang tahimik, hanggang sa may narinig siyang kaluskos. Mabigat, mabagal, at papalapit. Humigpit ang hawak niya sa mutya, at biglang nag-init ito sa kanyang palad. Mula sa dilim, lumitaw ang isang nilalang. Mataas, payat at nakayuko. Ang balat ay kulay abo, ang mga mata ay nagliliyab na pula. Ngunit ang pinakakinatatakutan niya ay ang ngiti ng halimaw. Mahaba, nakabuka, at punong-puno ng matutulis na ngipin. Aswang! Nanginginig ang lupa sa bawat hakbang nito. At sa isang kisap mata, naramdaman ni Elias ang pagputok ng lakas mula sa mutya. Ang kanyang paningin ay luminaw, ang kanyang pandinig ay tumalim, at naramdaman niyang may dumadaloy na kakaibang lakas sa kanyang mga kamay. Ngunit kasabay nito, parang may kumakain din sa kanyang kaluluwa. Ang halimaw ay umatungal, at ang mga ibon sa itaas ay nagsilabasan, nagliparan na parang may darating na kamatayan. Itinaas ng aswang ang kanyang mahahabang kuko. Mabilis, mapanganib, at handang punitin ang kanyang laman. Sa sandaling iyon, nagningning ang mutya sa kanyang dibdib, at sa kabila ng kanyang takot, napansin ni Elias ang kakaibang pagbabago. Ang kanyang mga braso ay nagkaroon ng mga balahibo. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag gaya ng lawin. Ngunit ang kanyang puso ay tumibok ng mabilis, puno ng takot sa tanong na hindi niya alam ang sagot. Isa ba siyang tao pa rin? O isa na ring halimaw? Sa sandaling iyon, hindi na alam ni Elias kung siya ay humihinga pa. Ang hangin sa paligid ay tila mas mabigat. Bawat paghinga ay parang may nakasabit na tanikala sa kanyang dibdib. Ang mutya ay naglalagablab sa kanyang balat, parang nagbubukas ng pinto sa isang kapangyarihan na hindi niya hinihingi. Muling umatungal ang aswang, at ang sigaw nito ay umalingawngaw sa buong kagubatan. Ang mga punong kahoy ay tila yumuko, at ang mga ibon ay nagtakbuhan mula sa kanilang mga pugad. Itinaas ni Elias ang kanyang kamay, at sa gulat niya, ang kanyang mga kuko ay tumalim, parang pangil ng isang ibon. Matalim at nakakabingi ang bawat kaluskos sa pagkakamot niya sa hangin. "Hindi ako ito," bulong niya, habang nanginginig ang kanyang katawan. Ngunit wala ng panahon. Mabilis na umatake ang aswang, ang mga kuko nito ay kumislap sa liwanag ng buwan. Sa isang iglap, nagbanggaan ang kanilang mga anino. Ang halimaw ay umatungal muli, at ang lakas nito ay tumama sa dibdib ni Elias. Naramdaman niyang natapon siya sa lupa, nadurog ang mga tuyong sanga, at ang kanyang likod ay sumakit na parang binasag na bato. Ngunit bago pa siya makabangon, naramdaman niya ang malamig na hininga ng nilalang sa kanyang pisngi. Malapit. Sobrang lapit. Amoy niya ang baho ng nabubulok na laman. Ang mutya ay muling kumislap, at ang kanyang katawan ay kusa namang gumalaw. Mabilis. Parang isang lawin na lumilipad sa hangin. Sa isang iglap, nakaiwas siya sa matutulis na kuko. At ang kanyang mata, nakakita siya ng higit pa sa karaniwang mata ng tao. Kitang-kita niya ang bawat hibla ng buhok ng halimaw, ang bawat patak ng pawis na tumutulo sa kanyang sarili, at ang maliliit na nilalang na gumagapang sa ilalim ng damo. Para bang nagising ang isang bagong mundo sa kanyang paningin. Ngunit kasabay nito, naririnig niya ang bulong. Isang tinig na hindi kanya. "Elias, huwag kang lumaban. Sumuko ka. Isang halimaw ka na rin." Nanginginig ang kanyang tuhod. Ngunit pinilit niyang huwag makinig. "Hindi tao ako," sigaw niya sa kanyang sarili. Ngunit lalo lamang lumakas ang boses, kumakalat sa kanyang utak na parang lason. Habang naglalaban sila, ramdam niya ang pag-init ng kanyang mga mata. At nang tumingin siya sa tubig na nasa tabi ng bato, halos hindi na niya makilala ang sariling anyo. Ang kanyang mga mata ay pula, at ang kanyang mukha ay nagbabago, nagiging matalim, parang mga mata ng ibon na handang mandagi. Natahimik ang aswang, tila napangiti. At sa isang tinig na nakakasindak, nagsalita ito. "Ngayon ko naunawaan, hindi ako ang kaaway mo." Lalong lumakas ang tibok ng puso ni Elias. At bago niya mapagtanto, naramdaman niyang may malakas na pag-uga sa paligid. Parang may dumating na mas matindi, mas mabangis, mas gutom. At mula sa kadiliman ng gubat, may sumulpot na isa pang anino, mas malaki, mas nakakatakot. At ang mga mata nito ay tuwid na nakatitig kay Elias. Lumabas mula sa pusod ng dilim ang bagong anino, mas matangkad kaysa sa unang aswang. Ang katawan nito ay payat ngunit mahaba. Ang balat ay nangingitim na parang pinakuluang laman. Ang kanyang mga mata ay hindi lamang pula, kundi nag-apoy sa bughaw na liwanag, tila may galit na hindi kayang pigilan. Napaatras si Elias, habang patuloy na kumakabog ang kanyang dibdib. Nararamdaman niya ang unti-unting pagkagat ng mutya sa kanyang laman, para bang nais nitong lamunin ang kanyang buong pagkatao. Ang unang aswang ay biglang yumuko, parang alipin na nagbigay galang. At doon niya napagtanto, ito ang pinuno, ang tunay na hari ng mga halimaw ng kagubatan. Umalingawngaw ang boses nito, mababa at matalim. Tila pumapasok direkta sa kanyang utak. "Tagapagdala ng mutya, matagal kitang hinintay." Nanginginig si Elias, ngunit pilit niyang pinatatag ang kanyang mga tuhod. "Hindi ako katulad ninyo," sagot niya, bagamat halos pabulong. Ngunit ngumiti ang halimaw, at ang ngiting iyon ay parang lason na gumapang sa kanyang kaluluwa. "Hindi pa," sagot nito. Biglang nagdilim ang paligid. Ang buwan na kanina'y maliwanag ay tila natabunan ng ulap, at ang kagubatan ay naging parang hukay ng mga kaluluwa. Sa dilim na iyon, naramdaman ni Elias ang paglapit ng iba pang mga nilalang, mga anino na gumagapang sa lupa, mga mata na kumikislap mula sa mga sanga ng puno, mga halakhak na pabulong, punit-punit at nakapangingilabot. Sabay-sabay silang nagsimulang kumilos, umiikot kay Elias na parang mga lobo na handang sumakmal. Humigpit ang hawak niya sa mutya. Nagliyab ito ng liwanag na puti, at sa isang iglap, inamaan ng apoy ang paligid. Umurong ang mga anino, nagsisigaw ng mga tinig na hindi tao. Ngunit kasabay ng liwanag, naramdaman ni Elias ang matinding sakit sa kanyang dibdib. Parang binibiyak ang kanyang laman mula sa loob. Ang kanyang likod ay kumikirot, at mula rito ay unti-unting sumisibol ang mga balahibong kulay ginto. "Hindi," halos mapasigaw siya, habang ang kanyang tinig ay nagbabago, nagiging malalim at matalim. Ang kanyang mga daliri ay naging parang mga kuko ng ibon. Ang kanyang paningin ay umikot, at sa isang kisapmata, nakita niya ang lahat, lahat ng anino, lahat ng halimaw, lahat ng lihim ng kagubatan. Ngunit sa halip na ginhawa, lalong lumalim ang kanyang takot. Narinig niyang muli ang tinig ng hari ng mga aswang. "Hindi mo na matatakasan ito, Elias. Ang mutya ay hindi regalo, ito ay sumpa." At sa sandaling iyon, sabay-sabay na sumugod ang mga nilalang mula sa dilim. Mabilis, mabangis, at wala siyang mapagpipilian kundi ang magpakawala ng kapangyarihan, na baka tuluyan ng magpakain sa kanya sa pagiging halimaw. Sa isang iglap, tumigil ang oras sa paningin ni Elias. Ang bawat galaw ng mga halimaw ay bumagal, tila mga aninong naglalanggoy sa hangin. Ngunit sa loob niya, ang tibok ng puso ay kumakabog ng mabilis, parang tambol ng digmaan. Nararamdaman niya ang apoy ng mutya, kumakalat mula sa kanyang dibdib patungo sa kanyang mga ugat. At bawat pintig nito ay tila nagbubukas ng isang pinto sa loob ng kanyang isipan. Isang pintong hindi dapat mabuksan. Mula roon ay sumisilip ang mga imahe, mga mata ng lawin, mga pakpak na naglalagablab, at mga taong umuungol, lumuluhod, nagsusumamo sa awa. Mga alaala ba iyon? O mga pangitain ng isang kapalarang hindi pa dumarating? Mabilis na kumilos ang unang nilalang, tumalon ng may matutulis na kuko, handang wakasan ang kanyang buhay. Ngunit bago pa man siya makapaghanda, gumalaw ang kanyang katawan ng kusa. Parang hindi na siya ang nagdidikta. Isang malakas na hampas ang pinakawalan ng kanyang mga braso, at sa isang iglap, tumilapon ang halimaw, bumangga sa isang punong kahoy, at umatungal sa saki. Nabigla si Elias. Napaatras siya, hawak ang sarili niyang mga kamay na tila hindi na kanya. Ang kanyang mga kuko ay kumikinang sa dilim, at sa kanilang gilid, dumadaloy ang pulang liwanag. Hindi, hindi ko ito gusto, bulong niya, halos maiyak. Ngunit mula sa kanyang likod, unti-unti nang bumubuka ang mga pakpak. Mahahaba, matalim, at kumikislap na parang mga dahon ng bakal. Ang paligid ay umuga. Ang mga nilalang na kanina ay nakapalibot ay sabay-sabay na umurong. Nagsisigawan ng mga tinig na parang mga batang umiiyak. Ngunit ang hari ng mga aswang, hindi natakot. Bagkus ay ngumiti ito ng mas malawak. Ipinakita ang mahahaba nitong pangil. Atlas, bulong nito, halos parang panalangin. Isang nilalang na hindi na tao, hindi rin ganap na halimaw. Ikaw ang magiging tulay ng aming pag-ahon. Parang pinutol ang kanyang hininga sa mga salitang iyon. Ang hangin ay naging mas malamig, at ang lupa ay biglang nabiya. Mula sa ilalim ay may lumabas na mga kamay, mga nabubulok na braso na gumagapang. Pilit na inaabot ang kanyang mga paa. Parang mismong lupa ng kagubatan ay nais siyang lamunin. Muling nagliyab ang mutya, at ang liwanag nito ay sumiklab, nagbukas ng apoy sa paligid. Ngunit sa apoy na iyon, nakita ni Elias ang sariling anino. At hindi na iyon anino ng tao. Ito ay anino ng isang ibong mandaragit, malaki, mabangis, at nakadilat ang mga matang nagliliyab. Napahigpit ang kanyang hininga. At sa mismong sandaling iyon, naramdaman niya ang kamay ng hari ng mga aswang, dumapo sa kanyang balikat. Malamig, mabigat, at puno ng pangako ng kamatayan. Ngayon, Elias, bulong nito, pumili ka. Lalaban ka ba sa amin o sasanib? Nanginginig ang buong katawan ni Elias sa malamig na hawak ng hari ng mga aswang. Ang boses nito ay hindi lamang naririnig ng kanyang tainga, kundi umaalingawngaw sa loob ng kanyang bungo, bumabasag sa kanyang isipan. Pumili ka, ulit nito, mas mababa, mas malupit, parang isang sumpa. Humigpit ang kapit ng mutya sa kanyang dibdib. Parang may matalim na kuko na bumabaon sa kanyang laman. Ang liwanag nito ay nagbabaga, sumisiri sa kanyang mga ugat na parabang apoy na gustong lumabas mula sa loob. Umiyak ang kanyang kalamnan. Ang bawat galaw ay nagdudulot ng sakit na parang punit ng libo-libong pangil. Ngunit higit sa lahat, ang boses sa loob ng kanyang ulo ay lalo pang lumakas. Elias, huwag ka nang lumaban. Ang kapangyarihan ay iyo na. Yakapin mo ito. Yakapin mo kami. Napakapit siya sa kanyang sentido, halos mabaliw sa bigat ng bulong na iyon. At sa kanyang mga mata, nagsimulang magdilim ang paligid. Hindi na gubat ang nakikita niya. Bagkus, isang dagat ng dugo, mga bangkay na lumulutang, mga sigaw na hindi matapos-tapos, at mga nilalang na lumuluhod sa kanya, sumasamba na parang siya ang kanilang hari. Hindi, hindi ako ito, sigaw niya.
Ngunit wala ng boses na lumalabas sa kanyang bibig. Tanging alulong na parang lawin ang umalingawngaw mula sa kanyang lalamunan. Nagulat ang mga aswang sa paligid, napatigil, napatras, ngunit ang hari ay lalo pang ngumiti. "Iyan ang simula," bulong nito. Mula sa kanyang likod, tuluyan nang bumuka ang kanyang mga pakpak. Mahaba, matalim, kumikislap sa dilim na parang mga espada. Ang hangin ay umikot sa paligid, bumuo ng ipo-ipo na nagpaatras sa mga anino. Ngunit kasabay ng paglabas ng kanyang kapangyarihan, ramdam niya ang pagkawala ng isang bahagi ng kanyang sarili. Parang unti-unting kinakain ng mutya ang kanyang kaluluwa. Napaatras siya, hawak ang dibdib, ngunit biglang kumapi ang hari ng aswang sa kanyang mukha. Mahigpit, malamig, at puno ng lakas na hindi kayang igupo ng tao. "Hindi mo na ito matatakasan, Elias," sabi nito, ang mga matay kumikislat sa bughaw na apoy. At sa isang kisap mata, naramdaman niyang may dumaloy na itim na usok mula sa kamay ng hari. Pumapasok sa kanyang bibig, sa kanyang ilong, diretso sa kanyang baga. Nilamon siya ng kadiliman. At sa loob ng kadilimang iyon, narinig niya ang isang huni ng lawin. Malakas, matinis, at parang nagmumula mismo sa kanyang puso. Bumiga ang dibdib ni Elias habang ang itim na usok ay patuloy na pumapasok sa kanyang katawan. Parang apoy na nagyeyelo ang pumupunit sa kanyang mga baga, kumakalat sa kanyang dugo. Nanginginig ang kanyang mga daliri, at ang kanyang paningin ay nagdilim. Ngunit sa loob ng kadilimang iyon, naroroon ang huni ng lawin. Malakas, matinis, at parang isang sigaw ng babala. Sa bawat sigaw nito, kumikislap ang liwanag ng mutya sa kanyang dibdib. Puti laban sa itim, apoy laban sa usok, at ang dalawang lakas ay nagsalpukan sa loob ng kanyang katawan. Sumabog ang sakit. Napahiyaw si Elias, ngunit hindi yon boses ng tao. Isang alulong na parang halong iyak ng ibon at ungol ng halimaw ang umalingawngaw sa kagubatan. Nagtakbuhan ang mga aninong nakapaligid, nagsisigawan sa takot. Ngunit ang hari ng aswang ay nanatiling nakangiti. "Masakit, hindi ba? Ganyan talaga ang kapanganakan ng isang bagong nilalang," bulong nito. Pilit na kumawala si Elias mula sa pagkakahawak. Ngunit lalo lamang humigpit ang malamig na mga daliri sa kanyang mukha. Ang kanyang balat ay nagsimulang magbago, umiitim, kumikintab. Ngunit sa ilang bahagi ay may tumutubong gintong balahibo. Dalawang anyo, dalawang kaluluwa, at unti-unti silang naglalaban sa loob niya. Ang kanyang kanang mata ay naging pula, kumikislat sa gutom. Ngunit ang kaliwa ay kumikinang na ginto, matalim gaya ng lawin. Ang hangin ay umikot, mga tuyong dahon ay lumilipad, at ang kagubatan ay nagngangalit na parang may bagyo. "Pumili ka na, Elias," sigaw ng hari ng aswang, sabay turo sa kanya ng mahabang kuko. At mula sa lupa, biglang sumibol ang mga kamay ng mga nilalang, mga bangkay na humihila sa kanyang mga paa, pilit siyang ibinabaon sa lupa. Nararamdaman niya ang lamig ng lupa, ang pagkabulok ng laman, ang hininga ng mga patay na humihigop ng kanyang lakas. Muli siyang napasigaw, hawak ang mutya na halos dumidikit na sa kanyang bala. Nagliyab ito ng napakaliwanag, halos pumutok, at sa kislap ng liwanag ay nakita niyang muli ang kanyang sariling anyo. Ngunit hindi na siya tao, at hindi rin ganap na halimaw. Isang nilalang na may mata ng ibon, mga kuko ng halimaw, at mga pakpak na nakabuka na parang handang punitin ang langit. Umuga ang lupa, nanginig ang mga puno, at ang mga aswang na nakapaligid ay sabay-sabay na lumuhod, umaawit ng mga salitang hindi niya maunawaan. Ngunit ang hari ay hindi lumuhod. Bagkus ay humakbang ito palapit, nagningning ang kanyang bughaw na mga mata, at iniunat ang kanyang dalawang braso. Ngayon, sigaw nito, ipakita mo kung sino ka talaga. Sa sandaling iyon, nagsimulang mabiyak ang lupa sa pagitan nila. Naglalabas ng apoy at usok na tila nagmumula mismo sa kailaliman ng impyerno. Sumabog ang liwanag mula sa mutya. Puti at ginto ang naghalo, dumaan sa hangin na parang kidlat na tumagos sa kalangitan. Ang mga aninong nakapaligid ay nagsisigawan, nagsilayas na parang abo na tinatangay ng hangin. Ang lupa ay umuga, ngunit sa halip na lamunin siya, biglang kumalma. Naiwan sa gitna si Elias, nakaluhod, pawis na pawis, at halos hindi na makahinga. Sa harap niya, nakatayo pa rin ang hari ng mga aswang. Ngunit ang ngiti nito ay nawala. Ang mga mata nitong bughaw ay nanginig, at ang tinig na dati buo at mabangis ay unti-unting nagbasag. Hindi maaari, bulong nito, bago tuluyang nagliyab sa liwanag ng mutya at naging abo. Tahimik ang lahat. Tahimik ang kagubatan. At sa unang pagkakataon, narinig niya muli ang mga kuliglig, ang ihip ng hangin, ang awit ng gabi. Ngunit hindi na siya ang dati. Naramdaman niya ang bigat ng kanyang mga pakpak, ang kirot ng kanyang mga kuko, at ang apoy na nananatili sa kanyang mga mata. Hawak niya ang mutya, at sa liwanag nito, naisip niya ang mga kwento ng matatanda, mga alamat ng kagubatan, mga babala ng mga ninuno, na ang bawat kapangyarihan ay may kapalit, at ang bawat nilalang, gaano man kalakas, ay kailangang pumili kung ano ang kanyang paglilingkuran. Muling tumayo si Elias, mahigpit na nakahawak sa mutya. Alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Ngunit ngayon ay malinaw na sa kanya ang landas, hindi upang maging halimaw, hindi upang maging hari, kundi upang maging tagapagtanggol laban sa dilim. Habang naglalakad siya palabas ng gubat, sumilip ang unang sinag ng araw. At sa liwanag ng umagang iyon, narinig niya ang huni ng isang lawin sa malayo. Isang paalala na ang kanyang laban ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa bayan na kanyang babantayan. Pagkatapos ng kwento, sa kulturang Pilipino, madalas nating marinig ang mga alamat tungkol sa mga mutya, mga ibon, at mga halimaw ng gabi. Ngunit higit sa lahat, ito ay paalala na sa bawat takot at dilim, naroon ang liwanag ng tapang at paninindigan.